Igoy pa, mga kapatid, it's Negochang once again. At syempre, sa simula ng ating linggo, ituturo na namin kaagad sa inyo, mabilis na mabilis lang, ang paggawa ng ating paboritong Pinoy na panghimagas. At yan ay walang iba kundi ang yema. Sa halagang 625 pesos, aba pwede po kayong makagawa ng 30 packs at pwede nyo itong ibenta ng 45 pesos po ang isang pack. At kikita na kagad kayo ng 750 pesos dito. Kita nyo naman, ganun kalaki talaga ang pwede nyo kitain kaagad. At para ituro sa atin kung paano gumawa ng masarap na yema, kasama po natin ngayon si Marilyn Placio. Morning!
Morning po sa nanonood po.
Okay.
Ito po, ang ingredients po natin is condensed milk, egg yolk, cheese, dayap.
Ano ingredients natin? Una. Dayap.
Opo.
Okay. So ano unang hakbang? Unang gagawin?
So, una po, ilalagay po natin yung condensed milk dito sa...
Oh, wow.
Okay.
Talaga.
Tapos po, i-mix na po natin yung egg.
Sa mga mahilig sa yema, abay napakadali lang palang paggawa nito.
Then, cheese. Po. After that,
So, ulitin lang po natin na sa puhunan po na 625 pesos po kayong makagawa ng 30 packs dito sa ginagawa na ito ni Miss Marilyn. At pwede niyong ibenta ng 45 pesos ang isang pack at kikita na kagad kayo ng 750 pesos dito. Napakadaling gawin ng ating yema. Ano yung nilagay mo huli? At yung dayap.
yung dayap.
So, hahaluin nila, gaano katagal yan, Ate Marilyn?
Almost, 1 hour po.
1 hour nilang gagawin yan. At habang ginagawa mo yan, ay balita ko, taga Bulacan ka at marami kang gustong batiin.
Opo, taga Bulacan.
O sige, go, batiin mo na.
Binabati ko po yung Placio family, Valmosina family, De La Cruz family, Divina De La Cruz, <laughs> JB Pascual.
Talagang naka-segue si Ate Marilyn, di ba? Kailangan pagbigyan ko. Nakakaliit ba ng braso ang paggawa ng yema?
Ay, hindi naman po.
Ay, pero magandang exercise yan.
Opo,
Kailangan gano'n, di ba? So para kung pantayin nyo, yung gawa din. O, pagkatapos haluin niya ng isang oras, dahil baka action na ako sa atin. O ayan, Lika, dito ngayon tayo. Ito po ang magiging itsura ng ating yema pagkatapos iro-rolyo siya.
Irorolyo po, ito po. Tapos ito na yung finished product na yema. Tapos ika-cut po natin isa-isa.
Aba, talagang sukat na sukat mo na yung ano ah.
And then, opo.
Tapos niyan,
And then, ibubulong po natin sa sugar. After po magulong sa sugar, lalagay po natin dyan. And then, babalutin natin.
babalutin na. Ayan. At yan nga ay pwede nang ibenta itong isang pack. Ilang piraso to, ate?
25 pieces po.
25 pieces at ito ay pwedeng ibenta ng 45 pesos.
45 pesos.
At talaga namang kikita ng napakalaki. Diba? So mga kapatid, ayan sa ating Negochang, simula pa lang ng ating linggo, pero napakasimpleng negosyong talagang siguradong pagkakakitaan po ninyo. Ano ang sikreto, Ate Marlene?
Negosyo na talagang matagumpay?
Ang sikreto po niya, kailangan po maging business-minded kayo.
Mahal mo yung
Oo, mahal niyo po yung negosyo niyo at saka kailangan
Talagang may time.
Oo, may time po lagi. Kailangan focus po. Yun lang po yung sikreto.
At kailangan may time kayo para bumati sa mga taga Bulacan. O, di ba?
Oo, binabati ko yung mga taga San Miguel, Bulacan, yung nanonood po.
Ayan, maraming maraming salamat. O, ayan. May padagdag pa?
Maraming maraming pong salamat. Thank you.
Oo, ayan, may padagdag pa si Ate Marilyn. O, titikman ko tong kanyang napakasarap na yema. Wala bang sugar-free nito? Teka muna, balita ko si, pwede rin si Chiki at saka si Sean, may pabalita tungkol sa pagpaparelax. Ano ba yan? Sarap, oh. Ikaw, cameraman, gusto mo?
Gusto mo pati yung ilaw dito,
Dapat ganun eh. Ikaw, gusto mo tikman?